Hello everybody, Bongga Best! Ito po ang aking mga kaldero na gusto ko na pong i-donate dyan po sa Pilipinas. So, ganyan ako mga kaibigan, almost every year po, uh, ibinibigay ko po at uh, tinutulong ko po sa ating mga kababayan ang aking pong ibang gamit, personal ko pong gamit, talagang ipinamimigay ko. Okay? So, ayan po, ipapadala ko sa Pilipinas. Magaganda po yan mga Bongga Best. So, medyo ano lang konti, so bahala na kayong uh, linisin kasi wala na akong ano po, <laughs> time, tsaka medyo pagod na po yung kamay ko. So, unawa lang po, okay? So, magaganda po ito, makakapal talaga. Okay, mga Bongga Best? Ayan. Yan. Yay! Set yan, okay? Yan, bigay ko yan sa inyo mga Bongga Best. Yan. Then, meron niyang kawali. <laughs> Maganda pa ako mga kaibigan. So, ako talaga malinis. Kaya lang talaga mabigat na rin po kamay ko. So, unawain niyo po ako. Pakilinis na lang ninyo, ha? Maganda naman to, Bongga Best. Ang bigat, ang kapal. <laughs> Tsaka, eto pa, oh. Isa pa. Okay? So, yan. Alright, everybody, Bongga Best! Mabuhay po. From the U S A. God bless you.